Kapihan po yung dati. Ito yung makita natin sa bundok. Fruit po yung kape. Tapos pinutol nila po kasi walang buyer. Pinabayaan lang po nila, hindi na po nila na kuhan yung kape. Tinaniman nila po ng gulay. Mga almost 500 hectares ng kape. Dati yung mga lola ko po, yung ina ko po is nagtatanim ng kape. Tapos bininta nila ng local buyer is mababa lang yun ang presyo. Noon, ng lola ko at ang ina ko, tumigil sila kasi wala na silang buyer. Pinutol nila ang kape, nilisa nila ng vegetable, carrots, sibuyas, patatas. Wala silang buyer.
Yung mga dating coffee plantation was converted into pineapple plantation, into banana plantation, kung ano yung popular na binibili ng ibang bansa. And that is why bumaba ng bumaba yung supply ng kape natin.
Talagang medyo malaki ang habulin ng coffee industry. Ang production area ngayon ng Vietnam ay lampas 500,000 hectares. Ang Vietnam ng mga 1950s to 60s nasa mga 10,000 metric tons lang. Tayo naman, 70,000 metric tons. Yung atin eh, ang estimate namin ngayong last year, nasa 20,000 metric tons. Sila more than 1 million metric tons. Iwan tayo ng Vietnam, iwan tayo ng Indonesia, iwan din tayo ng Thailand, iwan din tayo ng Myanmar in terms of quality naman.
The local production is estimated at 25,000 metric tons a year, okay? And the demand is 75,000 metric tons, increasing to 100,000 metric tons a year. So in other words, now we have a deficit of 50 to 75 metric tons. So ganun kalaki yung ini-import natin.
Basta kape, basta yung pinitas, pinatuyo sa lupa na may tarpaulin, then nafe-ferment na yung kape doon, tapos nilalakaran ng mga aso, ng mga manok, then other pollutants. So yung taste ng kape, iba, low quality talaga. Hindi tayo ganun ka-educated sa pagtingin. It's a foreign thing. Basta sa atin, lasang kape. And that's our focus, going to the farmers, training the farmers, teaching them quality production.
Wala na siguro ayaw magtanim ng kape ngayon. Lahat na gusto. Mahal na, mahal ng kape. Simula nung dalagitan na ako. Kasi yun ang trabaho ng lolo ko, yun ang trabaho ng tatay ko. Kaya parang <laughs> ano, tuloy-tuloy lang. Mahalaga ang kape kasi yun din naman ang isang pinagkukunan namin ng mga kailangan namin. Yung pagkain namin, gano'n. Tsaka wala naman kaming pinag-aralan, kaya nagtsatsaga kami doon sa kape.
Ang unang ginawa namin ay ipatikim sa kanila mismo yung kanilang produkto at doon kadalasan nag-uumpisa yung kanilang appreciation na masarap pala ang kanilang kape. Tapos doon kami nag-uumpisa na ipakita sa kanila na kailangan magtiyaga silang maging consistent na ayusin yung pagtatanim, ayusin yung pag-aalaga, ayusin yung pag-harvest, at ayusin yung pag-process. Para pag kami naman ang bumili, maayos din yung presyo. Ibig sabihin yung mas mataas yung presyo kung mas mataas yung kalidad, yung quality ng kape.
Kasi gusto rin namin na matuto para malaman namin na yung kape mabibili pala ng mahal kung maganda ang quality.
Before, we are just producing about 791 something. Ang yield natin ngayon ng Benguet is about 2,600 plus metric tons ngayon. We really have a bright future for Arabica coffee kasi umakyat ng worldwide demand. Ang Arabica coffee natin is highland grown talaga. We are about 1,000 to 1,800 meters above sea level. Kaya in terms of flavor at saka quality, maganda pa rin ang ano natin dito sa Benguet and the buong Cordillera. The Arabica coffee, siya ang most aromatic at saka flavorous. Kaya ginagamit ito na pang flavoring sa ibang coffee varieties. Yung Arabica, ang pinakamaba ang caffeine content as compared to the other varieties.
Ang isang pinagkukunan po namin ng beans ay galing sa Bukod, Benguet. Halos magkaiba yung flavor profile nila sa Atok. Kung citrusy yung Atok, ito naman ay parang chocolatey. Yung La Trinidad, meron din kami from Shilan at sa Talinguroy. Gusto po namin i-promote ang magandang beans ng Benguet. Lalo na kasi ang Benguet is halos lahat ng 13 municipalities niya ay nakaka-produce ng Arabica.
Naniniwala kami na bawat Pilipino ay may karapatan tumikim ng masarap na kape. At dahil doon, nagtiyaga kami na mag-contribute doon sa development ng industriya ng kape dito sa Benguet at saka sa buong Cordillera. Ang priority na sinusuplayan po namin dito ay yung mga local coffee shops at saka yung mga household consumers dito sa local. Naniniwala din kasi kami na pag sila yung susuplayan muna nila at uunahin namin na ipatronize nila yung kape natin, lalago yung local industry. At siguro sana darating din yung araw na kung ano man yung surplus na yung production namin ay maibabahagi natin sa ibang bahagi ng Pilipinas at saka sa ibang mundo. Naniniwala kami na ang kape natin dito sa Pilipinas, lalo na dito sa amin, may lugar siya doon sa industriya ng kape, lalo na pag gawin natin quality.
Excelsa, madalang po ang aking barako na rito. Marami, kasi maraming bumunga. Yung pong isang punong barako, kalahating sako lang ang naibubunga. Pero yung po isang puno ng Excelsa, bumubunga po siya ng isang sako. Kaya po marami ang itinatanim na Excelsa. Makuha po ito ng butil. Ito, manipis lang po ang balat nito. Hindi kagaya po ng barako. Malaki nga, makapal din ang balat. Ito, minsan, nagtatatlo pa pong butil. Ito, ang barako, meron pong iisa.
Wala na daw po halos nagtatanim ng barako.
Marami pong nagtatanim. Problema, yung po yung pong pantanim ang wala. Naubos na po nung unang panahon sa kagubatan, pinabayaan ng matatanda sa una.
Napabayaan natin, walang nag-iintindi sa kape. Walang research. Kailan nga lang kami nag-intindi ng research nito mga 2000 na. Pero nawala siya sa limelight, yung kape. At hindi na natin masyadong pinansin. Import ng import, lumaki na lumaki yung ating gap ng consumption to production. Ngayon, pinipilit nating makahabol.
Yung lasa na matapang na andito sa Kapeng Barako. Patented na sa Batangas yung Kapeng Barako. Hindi na mawaalis yun. Yung Kapeng Barako, basta sinabing Kapeng Barako, Batangas yan. So, pababayaan ba natin mawala yung ating kultura, yung ating kung saan tayo makikilala? Habang may panahon pa, meron pa nagpupush na alagaan yung Kapeng Barako, i-grab na natin to. Nung inumpisahan namin tong aming Kapeng Barako, 5 puno na lang yung aming nakita dito sa barangay namin sa Talisay. Doon na lang kami talaga nag-concentrate na kumuha ng aming para lumawak tong aming kapehan. So, ganun ka hirap, ganun ka wala na yung ating kape.
Yung Liberica, yun ang tinatawag na barako. It only grows in 4 countries: Malaysia, Ethiopia, Indonesia, and the Philippines.
Sabi nga nila na dapat ang Kapeng Barako is konti lang dapat mamunga. Pero naging prolific din sa amin, gawa siguro yung ginagamit namin mga fertilizer. Kaya eto naman yung naging resulta na halos mababali na yung kanyang mga sanga sa sobrang bunga. So kaya naniniwala ko na kaya nating pantayan o higitan pa ang Vietnam kung talagang tututukan lang natin yung Kapeng Barako dito sa, ay yung Liberica din sa atin sa Pilipinas.
There's a huge opportunity here to increase the production and the productivity and, more than anything, the quality of that coffee, so you can reach out and put Philippines on the coffee, specialty coffee map.
So, bakit hindi tayo magtanim? No? So, we have all the reason to plant coffee because there's that demand, there's the market.
Abay po. Because hindi ko, ayaw ko po ng ako lang. Dahil sa kaya ko po nire-recommenda sa iba na magtanim, halimbawa, magka meron po ng mag-click o meron pong mga exported na taga-ibang bansa, o ay di kaya tayo pag umorder sila, masusuplayan natin. Kaya po maganda.